Na natutong maglakad na ang gamit lang isa. Ano yung point ko? This is just like our feet. My left feet, right, uh, left feet, left foot, right foot. The moment mag-step ako, step left, step right, step left, step right. Ano nangyari? Nag-aabante ako atras. And this is very important po sa atin. We need to realize that failing is very important and very crucial for you to become successful. Maraming nagsabi sa amin, kaya kayo nakaka-recruit kasi marami kayong pera, kasi magagaling kayo magsalita. You're wrong. Kaya kami gumaling magsalita dahil sa sobrang dami ng nakakausap namin na pilosopo, na nagre-reject sa'yo, mga negative na tao. Sa sobrang dami, dun kami gumaling ng gumaling, kaya kami naging magaling. In short, kahit hindi ka marunong, it's normal. Wala pong natuto na first attempt niya, magaling na siya. Lahat ng natuto, parang pagluluto yan. Paano ka magiging magaling na cook? Pag tumimpla ka at medyo matabang, anong susunod gagawin mo? Pwedeng dagdagan mo ng asin, dagdagan mo ng suka, hanggang makuha mo yung eksaktong formula. Pagdating ng oras, magiging magaling kang cook. Ibig sabihin lahat magsisimula saan? Nasunugan ka, di ba? Nagluluto ka, nasunog yung niluto mo, okay lang yon. We need to love. Now, may question po ako. If you want to become successful in your life, you need to be childlike. Ano ang childlike? Ugali ng isang bata. Pansinin niyo pag may infant sa bahay ninyo. Infant, batang-bata pa. Gusto niyang kumain. Sabi niya gusto niyang maggatas. Anong gagawin niya? Iiyak. Palitan mo yung lampin. Anong gagawin niya? Ihele mo. Anong gagawin niya? Padidein mo. Anong gagawin niya? Tatahan. Ibang, ibang, ibang senaryo. Basang-basa yung diaper ng bata. Gustong gusto niyang palitan yung diaper niya. Anong gagawin niya? Iiyak. Pinakain siya, pinadede siya. Anong gagawin niya? Inihele siya, anong gagawin? Palitan yung diaper, anong gagawin? You see, yung bata hindi marunong magsalita pero lahat ng gusto niya nakukuha niya. Why? He doesn't quit hanggang hindi niya nakukuha yung mga bagay na gusto niya. The problem with us, habang lumalaki, ang daming nilalagay sa yung wall. Ang daming nilalagay sa yung obstacle. Nag-networking ka, nag-fail ka lang ng ilang buwan, anong sabihin mo? Hindi kasi para sa akin yan eh. Para kasi sa ibang tao yan eh. Kasi sila maswerte na kasi nauna ako, huli ako eh. Ako kasi pangit, sila gwapo. Di ba? Kahit ano na lang rason, masabi mo lang. Para ma-justify mo lang yung nangyayari sa'yo. But take note guys, ang bata, maliban sa hindi sila nagko-quit, second, madali silang tumawa. Lahat po tayo may tinatawag ako na lahat ng bata is genius nung pinanganak.
Genie in us. Yun ang ibig sabihin ko ng genius. Lahat po tayo merong genie sa loob ng katawan natin. If you're familiar with the movie of Aladdin, actually, yung pinaka-first na movie nun, hindi po siya three wishes. It is an unlimited wish. Now, pansinin mo, pag meron kang gusto na isang bagay, saan ba nagsisimula lahat? Sa utak mo. Gusto mong kumain ng egg sandwich. Iisipin mo, masarap kumain ng egg sandwich. Now, I have two choice. Bibili ng egg sandwich or magluluto or gagawa ng egg sandwich. Now, pansin mo maya-maya, kumakain ka na ng egg sandwich. Ibig sabihin, saan siya magsisimula lahat? Your thoughts. Kaya lang, we are the victim again of tinatawag ng social conditioning. Sa school, anong tawag? Is number one, anong tawag pag cheating? Masama, hindi. After mo graduate, nagtayo ka ng isang negosyo at nag-hire ka ng accountant, nag-hire ka ng engineer, nag-hire ka ng lawyer, ang tawag po dun is cooperation. Now, anong pagkakaiba ng cheating sa cooperation? Cheating kasi eh. Nangopya, alam mo, mahina ako sa math. Nangopya ako sa classmate ko magaling sa math. Di ba cheating yon? O, may, wala akong alam sa accounting. Nag-hire ako ng accountant, siya yung gumawa. Di ba cooperation yon? Di ba pareho din yon? Now, bakit kailangan i-separate yung mga galing ng kada isa para lalong hindi ka maging magaling? Kasi ang pinakamabilis na way of progress ng learning is magsama-sama kayo. Pag naghiwa-hiwalay kayo at magbibis ka lang sa sarili mong galing, walang mangyari. Itong building na to, nagawa ba to dahil sa isang valedictorian, dahil sa isang cum laude? No. Nagawa tong building na to dahil sa architect, dahil sa engineer, dahil sa electrician, dahil sa laborer. Ibig sabihin, iba't ibang tao ang nag-combine bago mabuo to. But anong ginagawa dito? Dapat mag-isa ka lang. Magaling ka sa science, magaling ka sa Pilipino, magaling ka sa English. Hindi mo kayang i-memorize yun. Bakit nga, may teacher ba na siya ang teacher sa lahat ng subject? O yung teacher nga, hindi niya ma-memorize lahat. Tayo pa expect na i-memorize lahat? Guys, sometimes, you need to wake up. Don't ever do things dahil lang sa nakalakihan mo. Don't ever do things dahil yun ang sinabi sa'yo. Sometimes it's not bad to analyze things. Tama ba ginagawa ko or hindi? Ang dami sa atin na ito ang ginagawa para tayong zombie. You don't analyze anymore. Tayo ang pinakamagandang creature sa buong world. Hindi po tayo hayop na hindi tayo pwede mag-isip. We can analyze things. Ang hayop, ang alam niya lang, kumain, matulog, kumain, matulog. Hindi po tayo hayop. And wag po sana natin gawin na kung anong ginagawa ng karamihan, yun na lang susundin mo. Wala pong masama kung i-analyze mo kung tama ba or hindi ang ginagawa mo.
Ang daming tinuro dito, question. fifty percent man lang ba ng napag-aralan mo sa school nagagamit mo ngayon? Halos nang ginagamit mo, yung natutunan mo lang ng elementary. Magsulat, magbasa, actually sometimes it's already enough. Paulit-ulit lang naman yung subject, nag-iiba-iba lang. Di ba yung sibika kultura, nagiging history. Di ba pero pareho lang naman. Guys, maliban doon, maliban dito sa cheating and cooperation. Sunod na dito, obedient. Tinuro sa atin maging masunurin. Ano yon? May isang kasabihan. Ako naging victim din ako nito nung nag-aaral ako. Matigas po ulo ko. Pag feeling kong tama ako, in-argue ko teacher ko. Sinabihan ako. Alam mo, kasi may isa akong teacher, galit na galit ako sa kanya. Pinagsabihan ko siya ng pinagsabihan, sir, mali ka, ganito, ganito. Galit din siya sa akin. Sinita ko ng isang teacher, pinagsabihan, hindi man sinita, in-advisean ako. Alam mo, Joseph, kahit tama ka, i-teacher yan, wag mong kontrahin. Kasi mali yon. Imagine mo gano'n na logic. Mali na nga siya, hindi mo pa siya kukontrahin. Kaya lang pansinin mo, pag kinarir mo ng todo, ang lahat ng tinuturo sa school, you will be a great. Pansinin mo, lahat ng ginagawa sa school, after you graduate, ginagawa sa trabaho mo. Almost eight hours a day ang trabaho sa school, ganun din ang trabaho. Bawal mong kontrahin ang boss mo kasi pag kinontra mo, masama ka. Ganun din dito, bawal mo kontrahin ng teacher. Hindi mo na dapat pag-aralan pa yung ibang bagay kasi pag pinag-aralan mo yung ibang bagay, baka matuto ka, gayahin mo yung negosyo niya. Kaya di ba may separation sa job? May iba kang gagawin na hindi mo alam yung ibang gagawin, hindi rin nila ibang gagawin para hindi ka magkaroon ng conclusion na automatic, pwede mo palang gayahin yung ginagawa niya, automatic, pwede ka rin pala magtayo ng ganung klaseng negosyo. Kaya lang sadya siyang sinosuppress. Bakit? Para you're so busy. May tanong lang po ako. Sabi ko nga po sa inyo, oy, dumi. Sak, ano yun? Meron ba ba? Ano yun itim? Meron ba? Uy, pahingi naman ng tissue. <laughs> Well, ayan, isipin niyo na lang ako si Nora Aunor, lumipat lang dito. <laughs> Okay. Ngayon, um, nawala tuloy ako. Um, yun. May dalawang klaseng alipin noon. Ayun, thank you po, sir. Hindi niyo pa naman to ina... <laughs> Okay. Malay mo siningahan eh. Anyway. <laughs> Anyway, ganito guys. Um, may dalawang klaseng alipin before. Alipin sa gigilid, aliping namamahay. May question po ako sa bawat isa. Ang alipin po ba may freedom? May uniform po ba sila? Okay, ngayon, meron po ba silang savings? Halos wala rin. Ngayon, second question. Ang nagtatrabaho po